Grabe oh, likod pa lang, panalo na. Ay, ang ganda ng view rito. Ayan, sa mismong ilalim na tayo ng uh, Jones Bridge. Ayan. Grabe no, sobrang dami nang namamasyal ngayon kumpara dun sa mga unang araw na ito ay bagong bukas. Guys, ang magandang gabi po sa ating lahat. Nandito ulit tayo sa Pasig River Esplanade. At grabe oh, likod pa lang, panalo na. So, i-update ulit natin ngayon. Ngayon mapapansin natin na mas marami na yung mga namamasyal ngayon kumpara nung mga unang uh, araw na ito ay nagbukas. Ito pala yung pinakang entrance dito sa likod, no. So, bali nakapasok na tayo. Ang ganda ng view rito. Kitang-kita yung uh, Binondo Intramuros Bridge. Ang dami namamasyal, oh. Alright guys, so ang ganda ng uh, view dito. So makikita ninyo na itong hagdanan entrance papunta dun sa taas ay sarado. Gawa ng meron silang uh, inaayos. Pero pwede naman pumunta dun sa taas basta dito lang dito lang dadaan, yan, dito sa bahaging ito. Grabe no, sobrang dami nang namamasyal ngayon kumpara dun sa mga unang araw na ito ay bagong bukas. Kasi nga hindi pa siya talaga ganun nakikilala. Eh ngayon, grabe kapag Sabado Linggo, marami din daw talaga pumupunta rito. As in talagang uh, dumadagsa ang tao. Ng uh, view rito, kitang-kita yung uh, kahabaan nito. Tapos itong uh, pwede ngang puntahan or pasyalan sa taas na yung ilalim naman yan, yung paglalagyan ng mga nagtitinda, no? Mga souvenir shop, mga kainan. Tapos kitang-kita yung Binondo Intramuros Bridge dito. Tapos yung Ilog Pasig, mas lalong nagliwanag dahil yung kabilang bahagi rin nitong uh, esplanade na itong Ilog Pasig ay merong pailaw din dyan sa may bahagi na ng Binondo. Tapos ito pa yung Binondo Intramuros Bridge. Ayan. Pala yung bisikleta rito, no? Ayan yung bisikleta natin. So pwedeng pumasok. Ang ganda talaga ng view rito. Ito na yung uh, bahagi ng likod. Ang ganda kasi rampahan siya pataas. So pwede sa mga P W D, sa may mga wheelchair, no? At uh, pwede pwede. Tapos ito naman yung likod, parking area. Tapos marami ring mga halaman. Ayan. Napakaganda. Ang dami, grabe, ang dami namamasyal ngayon kumpara nitong mga nakaraang araw. Nung uh, unang bukas ito. Ang ganda. Natin sumilip dun sa taas, punta tayo. Okay, so dito tayo sa taas. Hindi pa talaga siya totally tapos. Makikita ninyo na meron pa mga bahagi na ginagawa pa. Katulad nito, sarado. Ayan. So may mga inaayos pang bahagi dito.
Pero dito sa part na to, yan, pwede namang makaakyat. Ang ganda ng view lalo rito, tsaka medyo mas mahangin dito, no, kasi nga mas mataas na bahagi na. So pansinin nyo, ang dami rin na pumupunta rito. Perfect para sa magpa-picture. Tapos kitang-kita pa itong uh, view ng uh, Binondo Intramuros Bridge na marami rin, marami din tayong nakikitang mga nakatambay doon, mga namamasyal, especially mga motorista doon na uh, tumitigil sila dyan. Tapos ayan sa baba, kita ninyo. Ayan. Kita nyo rin yung mga nasa baba. Ang ganda ng view. Pakita ko rin sa inyo yung uh, architect's perspective dito. Nakalagay naman yan sa dulo. Actually hindi pa talaga to tapos. Kung kapag natapos to, mahaba din talaga to. Itong nilalakaran natin na to, eh mahaba-haba talaga. Ayan. So pakita ko lang sa inyo. Ayan. So mahaba siya, mahaba. Hindi pa tapos. Hanggang doon pa to sa may Binondo. Actually baka nga sabi nga eh sa plano, hanggang ano to, hanggang Delpan, di ba? Yan, makikita ninyo yung bahagi na yan, halos wala pang mga railings, no? Wala pang mga balustre. Tapos may mga pailaw na rin yung baba, pero wala pang uh, may mga ilaw na rin naka-install pero hindi pa pinapailawan. May mga lights na rin. Ayan, sarado pa yan. So mahaba to, mahaba. Phase one C ang tawag dito, no? Pasig River Esplanade Phase one C. Ayan yung uh, architect's perspective na makikita naman talaga natin kung ano yung uh, nandito. Yun yung nakik- yun yung uh, may experience mo kapag ka nandito ka na sa mismong Pasig River Esplanade. Ito naman makikita natin yung daanan sa likod na bahagi. Uh, ayan yung uh, paakyat papunta dito sa Binondo Intramuros Bridge. Dito sa baba, medyo magulo pa kasi nga hindi pa tapos, no? May mga gamit pa sila. Ang ganda rin siguro, no, kung uh, papailawan nila itong mga gusali rito. Katulad ng isang gusali na yan, no, yung may neon light sa bawat uh, corner ng building. So mas maliwanag siguro, tsaka mas magiging uh, attractive to para pasyalan ng mga namamasyal. Ito sa mga pinakamagandang view para sa akin, ayan. Kapag ka pababa ka, kitang-kita mo yung uh, ganda ng uh, mga ipailaw, mga halaman, tsaka napakalinis ng uh, aura. Ayan. Ganda rin ng view rito, oh, lalo na kasi kitang-kita yung uh, Ilog Pasig. Diyan na yung daan papunta dun sa kabila, no, yung uh, yung unang bahagi ng uh, Pasig River Esplanade na binuksan. Ganda ng Jones Bridge.
Ayan. Napakaliwanag rin. Dun sa kabila, silipin natin at uh, kamustahin din natin. So ito na yung daanan, no? Ito yung tumatagos dito sa ilalim ng Jones Bridge. At pupunta tayo dyan sa kabila. Magkadugsong lang naman to eh. Alright. Ganda rito. Ayan. Ay, ang ganda ng view rito. Ayan, sa mismong ilalim na tayo ng uh, Jones Bridge. Ayan. Ito yung mismong ilalim ng Jones Bridge. Makikita rin pala, makikita nyo rin dito kapag napadaan kayo or tatawid kayo dun sa kabila. Wala pang isang minuto, nakatawid na tayo dito sa kabila. Ito yung uh, talagang uh, una pa lang na binuksan, talagang dinagsan na to ng halos libo-libong mga tao. Itong bahagi na to. Itong part na to, no. Dito lang to sa may likod ng uh, post office building. Parang mas maraming namamasyal ngayon dito. Ay, may mga halaman din, no. Hopefully, no, at uh, mula nang nabuksan naman to, na maintain yung kalinisan, yung kaayusan, at good job para sa mga nagbabantay dito. Dito tayo sa kabila at uh, pansin niyo na mas marami yung mga namamasyal rito, no. Dito nyo rin makikita yung mga vendors yan. So kapag kayo ay nagutom, may uh, mga hilera naman na mga nagtitinda dito sa baba. Pakita ko lang sa inyo. Ayan. 'Di ba? Mas marami ang namamasyal rito. Hanggang doon pa to sa dulo. Medyo mahaba, mahaba rin po ito. Ito, ito yung uh, post office building na nasunog. Sa likod lang mismo niyan. Tsaka magkadugsong lang, no? Imagine, no, kung matuloy nga yung uh, twenty-five kilometer na gagawing ganito na proposed project, no, para sa Pasig River Development Project na to ay napakaganda. So mula yan dito sa Maynila, sa may Manila Bay, uh, papuntang Laguna de Bay. Sa ngayon ito pa lang yung uh, sa ngayon ito pa lang yung nagagawa. Pero twenty-five kilometer po talaga to, no, yung uh, proposed project. Sa ngayon nasa uh, five, alam ko nasa five hundred meters pa lang ito. Kaya abangan natin, mas lalong gaganda. Dati merong mga bangka na nag-o-offer ng rides dito, pero may bayad yon, parang nasa around one hundred. Pero ngayon parang nawala na. Hindi ko alam kung uh, kailan ulit sila mag-ooperate. So ang ganda nun kasi malilibot mo yung uh, hindi hindi naman buong <laughs> Ilog Pasig, pero yung uh, parang ilang meters lang, no, ng Ilog Pasig balikan. At least kahit pa paano ay eh, malilibot mo. Ayan.
So doon tayo galing sa kabila. Doon yan malapit na sa may uh, Binondo Intramuros Bridge. As in, itong unang bukas dito, talagang grabe talaga yung dagsa ng tao dito. As in, uh, sobrang uh, dami talaga. Uh, parang umaabot ng halos mga isandaan libo, no? Parang uh, sa, is- sa ilang araw lang, sa sobrang dami. Ayan. Ang ganda ng view rito, kitang-kita nyo. Ayan. Ganda. So yun lang po, no? At uh, maraming salamat sa panonood. Ito dati sobrang uh, dilim ng bahagi na to, tapos nakakatakot. Ngayon buhay na buhay na. Ma mas organized, hindi na nagkalat yung mga vendors, kaya meron silang uh, designated na pwesto. So yun, maraming salamat po sa lahat at ingat po tayong lahat.